Binabaliwalang motor noon, napakalaki na ng transformation ngayon. Itapon na nga lang daw sa dagat para gawing tirahan ng mga talaba. Ngayong araw nga ay natapos na yung pinapagawa nating rim set, kaya naman nagpunta na tayo sa vulcanizingan para ikabit yung gulong na binili natin. Shipa tire nga pala yung pinagkakatiwalaan ko, mapa low profile or big tire. Sa sobrang excited ko nga, nagmadali na agad ako pa uwi para maikabit ko na kay Honda Wavy. Bali dumating na nga rin pala yung order nating front shock, medyo matagal-tagal ko rin tong inantay kaya tinespit ko na agad. At dahil nga pang Honda Wave talaga yung sukat nito, saktong-sakto siya sa tipos. At dahil nga ikakabit na natin lahat ng pwedeng ikabit dito sa harapan, nag-unbox na rin ako ng gearbox tsaka speedometer. Marami nga palang nagko-comment doon sa huling video kay Project Wavy, dapat daw nag-brand new na lang ako para wala akong sakit sa ulo. Bali kung brand new na nga lang pala yung bibilihin ko, wala rin tayong iba-vlog, wala rin tayong matututunan lalo sa pagto-troubleshoot. Iba kasi talaga yung pakiramdam, yung bubuuin mo yung motor, napakaraming issue tapos medyo luma pa.
Bale, ito nga pala yung brand na gagamitin natin na gulong. Tamang-tama to sa mga naka-Vans concept. Ayan. Shipa tire na SBH 305. Bale, ang size nito 50/100 tsaka 45 by 90. So tara, isalpak na natin itong gulong sa harapan. Let's go!
Sa sobrang excited ko nga, isasalpak ko yung gulong na walang nakalagay na display. Pero buti naalala ko, meron na pala akong na-order nito at dumating na. Bali, naka-standard size nga pala to, tapos naka-lighten para medyo may angas tignan. Sa sobrang daming pyesa nga pala na kailangan palitan dito, nalimutan ko nang orderin yung bolts, kaya ikakabit ko muna yung kalawangin bolts niya. Sunod ko ang kinabit ay yung gearbox para magkaroon na ng milyahe yung bagong bili natin na speedometer. Sunod ko nga pala na ginawa, ikinabit ko na yung caliper sa front shock para matest fit natin kung sakto lang ba sa display. Nang naikabit ko na nga, syempre dinouble check natin niya, sinipat-sipat ko kung okay na ba. At buti na nga lang, naalala ko yung tornilyohan ng front fender, nandito kasi yun sa may ilalim, hindi ko kasi malalagay ito pag kinabit ko kagad yung gulong. May tatlong tornilyohan nga pala yan sa ilalim. After kong mahigpitan niya, syempre susukat ko naman tong rim set. Noong una nga pala, hindi ko sigurado kung babagay ba tong kulay silver, pero unti-unti ko nakikita na bumagay siya sa kulay blue, lumabas lalo yung kulay. Bumili na nga rin pala ako ng bagong ehe dito sa harapan, dinamay ko na rin pati sa likuran, sobrang daming kalawang na kasi ng stock. At ito na nga yung hindi inaasahang pangyayari. Sa sobrang excited kong makitang umikot yung gulong, pinaikot ko tapos naipit yung daliri ko. Pero dahil natuwa ako sa outcome ng ginagawa ko, syempre ngiti pa rin, kunwari hindi masakit. Punta naman tayo dito sa kahang. Sunod ko nga pala ikakabit ay yung dalawang leg shield sa kanan tsaka sa kaliwa. At dahil nga medyo limot ko na rin yung pagkakabit ng kaha nito, nalimutan ko na may tornilyuhan to sa likod, kaya ang sistema doble trabaho. At isa nga pala sa mga nagpabagal ng paggagawa ko rito ay itong nabili kong kaha. May mga fittings kasi ito na sobrang hirap talagang kunin. Pero sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga, kaya nakuha ko rin naman ng maayos. Kaya syempre, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik, hihigpitan ko na yan, baka matanggal uli, kamot ulo na naman ako. Sunod ko nga pala ikinabit ay yung leg shield dito naman tayo sa may bandang kanan. Bali, same procedure lang yung ginawa ko, kinapakapa ko lang tapos nung okay na, hinigpitan ko din agad yung mga tornilyuhan. At sunod ko nga pala ikinabit ay yung cover dito sa may bandang harapan.
So ayun, ito namang swing arm na bigay ng TRC yung ikakabit natin. Medyo inabot na tayo ng 5:30 ng hapon kasi nasugatan ako kanina. So sobrang dami ng dugo niya kaya medyo na-pending tayo, pasensya na. Pero ngayon tatry natin ikabit tong swing arm. Ayan, kasi maraming nag-aabang nito eh. Tara, let's go!
At eto na nga pala, ikakabit na natin yung napakapoging plus 3 na swing arm. Bigay sa atin yan ni TRC. Bale, plus 3 nga pala tong ikakabit nating swing arm para medyo umangas yung tindig. Ang sunod ko nga palang ginawa, ikinabit ko na yung shock dito sa swing arm. Titignan ko kung sakto lang ba yung pagkakasukat.
So ayun, meron ulit tayong problema. Dapat matatapos na sana natin ilagay yung sprocket tsaka yung chain. Kaya lang nawawala yung sprocket lock. So hindi muna natin maikakabit, pero ang target ko ngayon dito ngayong gabi ay maikabit na natin yung gulong dito sa likuran para ma-figure out na natin kung ano yung magiging itsura.
At dahil nga medyo nahihirapan na rin ako, kakabuhat tulak nitong motor, nagpasya ako na ikabit ko na rin yung gulong kahit kulang-kulang pa yung ibang pyesa. Minsan sa buhay kasi talaga, hindi mo malalaman kung kumpleto o kulang unless ikakabit mo na yung dapat mo ikabit. Sinalpak ko na nga pala yung flange pati yung sprocket para makita natin kung ano yung itsura kapag nakakabit sa swing arm. Kaya lang medyo may problema, bitin din pala yung nabili kong ehe sa likuran kasi naka plus 3 na tayo, pang stock kasi yung nabili ko. Kaya no choice talaga tayo, better luck next time, double check na lang talaga bago ikabit. Pero ang pinaka-importante rito, makikita na rin natin kung ano yung magiging itsura niya, lalo kapag natapos na natin ikabit lahat ng dapat ikabit.
So yun, ngayon dito muna matatapos tong video natin kasi meron pa tayo dito mga gagawin kasi yung nabili nating kadena ay pang stock lang since naka plus 3 tayo na swing arm kaya hindi na umaabot dito sa sprocket. Tsaka medyo nagka-aberya nga tayo dito sa kamay ko kanina, nagdugo, naipit dun sa disc kanina. So itutuloy natin to, sigurado bukas matatapos na natin to. So Project weybie, kaya kita-kits tayo bukas.